Magandang hapon po mga idol. Dito lang po tayo mga idol, gawa tayo ng busing. Busing ng exportibo ba?
Mm.
Exportibo mga idol. Ito idol, baklas kabit, marami na ako nagawa. Yan. Kaya yan mga idol, kung gusto niyo pong mapanood ang aking mga gawa dyan mga idol, eh, abangan nyo lang po sa aking upload mga idol. At marami pa tayo idol na ano, gagawing order din galing Nueva Ecija. Kaya mukhang mag-overtime naman tayo mga idol. Dahil yung taga Nueva Ecija ay kay Boss, pangalan?
German Abilar.
German Aguilar Abilar.
Abilar.
Shout out po kay German Abilar from Nueva Ecija, Tabon. Tabon ba?
Bongabon.
Bongabon. Pasensya na mga idol. Ayan ang pinagawa sa atin ng order. Taga Nueva Ecija. Yan, shout out uli kay, mahirap banggitin kasi pangalan ni Boss mga idol. Aguilar.
Abilar.
Abilar. Ayan mga idol ang pinagawa ni Boss Abilar eh. dose piraso mga idol. Hintayin natin ito mga idol. Ito idol, apat na piraso ang gagawin natin. Ito lang videohan natin mga idol para makita nyo. Ayan idol, sirang-sira. Plastic ang busing niya. At marami pang kasama niyan mga idol. Ayan. Parehas sa mga pintura idol. Yan yan sa ano, Sportivo. Yan mga idol at unti-untiin natin bilogin to. Yan, sa nagtatanong nga po pala dyan sa aking shop kung saan po banda. Dito lang po ako sa San Jose del Monte, Bulacan. Sa Pampalay proper po, Sitio Hulo. P M na lang po ang interesado sa aking gawa mga idol. At siyempre maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa walang sawang suporta sa aking video. Yan. Walang katapusang pasasalamat sa inyo mga idol. Dahil po sa inyo idol eh, nakilala tayo pa unti-unti sa ating sa social media. Diyos na lang bahala po sa inyo mga idol, maggantimpala sa inyong kabutihan, sa inyong kapwa.
Idol, at lagyan natin ng lock yan. Mga idol, butasan natin. Bawasan ko pa pala konti mga idol. Parang masyadong malaki. Ito na, butasan. Mga idol, unang butas. Siya na mga idol, at medyo maingay ang ating video. Ting kalsada lang kasi tayo mga idol. Nagpapatras pa ng truck mga idol. So, mga idol, at bilogin natin ng konti. Saka natin lagyan ng lock. Lagyan natin idol ng lock niya. Konti lang. Tanggal natin ang kanto para medyo maganda tingnan mga idol. Kailangan sa idol maglagay ng lock kasi kabilaan naman. Isa ang lagyan mo ng lock, kaya lang puro labas ang lock, hindi sa loob. Para hindi umusod katagalan. Hindi siya gagalaw. Sukat natin. Lock.
So mga idol, para masabay na natin. Pasok. Yan, nood lang kayo dyan mga idol at medyo mati may katigasan ni mga idol. At siyempre mga idol, kung nagustuhan nyo naman po mga idol ang ating video, pakishare naman po. Kunti pa. Kunti pa mga idol. Sakto lang natin yung lock natin doon sa bilog ng kabitan ng bushing. At kaya pa natin ang lock. Dandahanin lang natin mga idol, baka madiretso doon sa lock natin eh. Ulit tayo. Kailangan nandito mga idol eh. Tiyaga lang para makaraos tayo sa araw-araw. Walang katapusang hiwa. Grabe mga motor rito sa amin mga idol. Ah, gandaan sa kanilang tambutso eh. Bomba ng bomba kaya maingay. Kaya pasensya na kayo idol. Tabing kalsada lang kasi tayo. So mga idol, at ikabit na natin. Mga idol, ikabit na natin. Ito lang isa mga idol. At sabay-sabay natin bawasan. Siya.
At bawasan na natin. Bawasan natin para ito kasi nakakabit mga idol. Kailangan sakto lang sa dito. Yan. Isa naman. Ayan, ito na po mga idol ang ating finished product. Kung nagustuhan nyo naman po ang ating video, paki-subscribe naman po. Ayan, pasensya na idol at maingay ang ating video. Paki-subscribe naman po uli mga idol ang ating munting channel at paki-share na rin. At ito idol, hindi, hindi ko na videohan to dahil parehas lang naman ang paggawa nito. Yan lamang po mga idol. Maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat. God bless you po. Bye-bye. May pa tayong gawin. Ayan pa siya.